Magandang umaga po sa atin lahat. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang delayed <laughs> ng isang araw na edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po. Hindi po ako nakapag-Usapang Politika kahapon. Ako po ay nagsabi na mamayang hapon, kahapon. Kaya lang pasensya na. Eh, talagang ang dami kong ginawa kahapon. Uh, ako'y pumuntang Manila, umattend ako ng isang event. Talagang ano, pero sabi ko, ngayon na lang ako babawi. Pasensya na. Tapos bukas, meron naman akong biyahe, pero sisikapin po natin na ano na makapag-live ng mas maaga bukas bago ako umalis sa biyahe ko para hindi tayo magka-problema. Aha, talagang busy-busy lolo nyo. Pag-usapan natin ngayon ang mga diehard Duterte supporter na may mga problematic na mga posisyon sa politika sa international affairs. Ah, kasi kaya ako nagsasabi ng ganito kasi nagulantang ako na si Senator Robin Padilla, na alam naman natin ay kakampi ng mga Duterte at nakalinya sa mga Duterte, ay nagpahayag ng pagkampi sa Russia at saka kay Trump. Kung matatandaan ninyo doon sa mga hindi uh, pa medyo kabisado, meron pong giyera ang Ukraine at ang Russia. In-invade po ng Russia ang Ukraine. At ang Amerika matagal na pong ally ng Ukraine. Pero si Donald Trump nung ma-elect ay bumaligtad siya, parang kumampi na siya sa Russia. At hindi lang parang, talagang kumakampi na siya sa Russia. At nung isang linggo, nagkaroon ng insidente sa loob ng Oval Office. At ito ay nasaksihan ng lahat ng buong mundo na kung saan binastos niya at ni Vice President J D Vance ang presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky. Na para bagang isang, you know, hindi lamang pati yung walang, hindi, you know, hindi daw nakasuit, sabi ng isang journalist na pro-Trump, you know, tapos parang uh, nilecturan na ni Vice President J D Vance ng Amerika na hindi ka man lang nagpapasalamat sa mga tulong namin, et cetera, et cetera. Ah, malinaw na talagang may problema itong si Donald Trump. Ah, napakaraming problema. Ah, at ako mismo talagang nangingilabot ako sa mga ginagawa niya na uh, sa pamamagitan ng Elon Musk uh, na hindi naman halal, ay siya ay nagtatanggal ng mga daan-daang libong mga tao, mga programa sa World Health Organization, yung U S A I D, mga research program sa National Institute of Health Research, yung talaga namang pinagkakaltasan, nagtatanggal ng mga tao ng wala due process. At katulad nga nito, matagal nang inaasahan ng Amerika na kumampi sa demokrasya. Ngunit sa ngayon ay for some reason ay kay Vladimir Putin pa na kumakampi.
Maraming nagsasabi, bakit baka ako'y galit na galit dito sa Amerika at kay Donald Trump? Ano naman ang kinalaman natin dyan, di ba? Uh, meron pong epekto sapagkat alam naman natin na ang, ang Amerika ay kaalyado natin uh, dito sa ating lugar, dito sa, sa uh, Pacific Ocean at saka sa West Philippine Sea. Meron po tayong tratado. At marami pong galing na mga tulong, galing na pinansyal, galing sa Amerika. May epekto po ito sa atin. Uh, at nakikita na nga natin ito na maging sa mga politiko natin, lumalabas na may mga kumakampi sa Amerika sa stance nito na pro-Russia. At isa na nga dito ay si Senator Robin Padilla. Ngunit itong pag-uugali nito, itong, itong posisyon na ito ni Senator Robin Padilla, hindi ho ito kakaiba sapagkat marami po tayong nakikitang mga diehard Duterte supporters na ang mga tayo sa politika ay mga problematic. Una na, sila ay pro-China. <laughs> Malinaw naman na maraming D D S. Hindi ko nila lahat ha, pero marami po na diehard Duterte supporter ang pro-China. Sa kabila ng ginagawa ng China sa atin ay binibigyan pa ng katwiran ng ginagawa ng China. Ang sinisisi pa ang Pilipinas, ang sinisisi pa, sinisisi pa si Noynoy Aquino, bakit daw nagsampa ng kaso sa The Hague? Ang sinisisi pa si Pangulong Marcos. Kasi nung panahon nga ni President Duterte ay talagang kinanlong ni Pangulong Duterte ang China. Namihasa. So ngayon, itong mga diehard Duterte supporter, mas kumakampi sa China kaysa sa ating bansa. Diba? Tapos na ito yung mga nagsasabi na ano, gigerahin tayo ng China yung war. Yung, yung, yung gigerahin tayo ng China niyan. Diba? Na, na, na anong gusto nyo, awayin natin ng China, wala naman yung kalaban-laban dyan. Mabuti na lang si Pangulong Marcos, ang ginawa niya ay in-expand niya ang alliance. Hindi lamang, kasi itong mga diehard Duterte supporters, ito yung mga ayaw sa Amerika, di ba? Ayaw sa Amerika. Gusto nila China. At inaakusahan nila na tayo ay masyadong napaka nagpapaalipin sa Amerika na para bagang <laughs> hindi sila magpapaalipin sa China, di ba? Mabuti lang ginawa ni Pangulo Marcos ay pinalawak niya ang alyansa. Ah, hindi na lamang U S ang ating tinitingnan, kundi Japan, Australia, Canada, European Union. Lumawak na ang mga kakampi natin. At mabuti naman.
Kasi ngayon pumasok na si Donald Trump, <laughs> mukhang, ayan, mukhang talagang wala rin tayong maasahan. Buti na lang kamo, at di ba nagkaroon ng, ng pause sa pagbibigay ng mga military aid sa mga iba't ibang bansa. Kasi itong Amerika ngayon, naka Donald Trump, papasok ang tingin, doon lang kanila, America first. So yung mga pinangakong tulong, economic man o military, ay ano, ay pinigil. Buti na lang ang Pilipinas hindi na-exempt. Siguro na-realize ni Trump na, aba, eh, ang Pilipinas, kapag hindi mo bigyan ng pera yan, baka kung saan na yan pumunta, di ba? At, at maganda yung ginawa ni Pangulong Marcos na hindi na ngayon lang Amerika ang ating tinitingnan. Maaring hindi rin China. Dahil palaban pa rin si Pangulong Marcos sa China eh. At yan, gigil na gigil ang mga D D S. Yan, ang D D S pro-China. Maraming D D S na pro-China. At maraming D D S na pro-Trump. Kasi ang nakikita nila kay Donald Trump, parang katulad ni, ni Duterte. You know, ah, uh, yung kung ano yung imahe ni Duterte na, you know, parang komikero na nagmumura, na, although si Trump hindi naman nagmumura eh. Pero para sila ng, ng hugis eh. Para sila ng, yung politika, yung sabi hugis, hindi physical ha. Pareho sila ng, ng demeanor na anti-establishment, kung ano-ano mga sinasabi, right wing, tapos pareho pang misogynist, di ba? Nakikita nila si Duterte kay Trump, kaya sila ina, kahit si Trump, ang ginagawa ng kabulastugan sa Amerika ay napakadami na. Napaka-unpopular na niya na kahit mga Republicans ay galit na rin sa kanya sa ginagawa niya, sa mga ginagawa niyang pagtatanggal sa trabaho ng mga veterans, ng kung sino man. Nagagalit na, tumataas ang presyo ng itlog, sabi niya. Sabi ng mga Amerikano, kaya ka namin ibinoto ay dahil sa pinababain mong presyo ng itlog. Eh, eh hindi bumababa, tumataas pa. At nag, nakipag, ano siya, nakipag-tariff war pa sa Canada at sa Mexico. At tulad ngayon, in-expand, gusto isama na ang China, isinama na ang India, you know. Kasi akala nila ang tarifa, ang, ang, ang magbabayad ay ang mga bansa na nag-e-export uh, sa China, sa U S. Eh, hindi, ang tatanga, di ba? Simpleng economics yan. Lahat ng nag-aral ng economics, ang taripa, ang nagbabayad niyan, yung nag-i-import na bansa. Kaya pag mag kunyari, ang Amerika nagpataw ng twenty-five percent ng taripa sa Canada, akala ni Trump, ang magbabayad ng twenty-five percent ang Canada. Hindi, ang magbabayad ng twenty-five percent yung nag-i-import na Amerikanong kumpanya. Ang tanga talaga, sinasabi ko, pero kinakampihan niya ng mga D D S. Parang tuwang-tuwa pa sila. Meron pa akong nakita na, ano, na, <laughs> you know, diehard Duterte supporter na talagang pinagtatanggol pa yan. Pro-Trump. And then marami ding mga D D S ang pro-Russia at pro-Putin. Sa halip na Ukraine na siyang na siyang sinalakay, siya nang in-invade, ay ang Ukraine pa ang sinisisi.
Okay? At kaya kampi sa Russia kasi si Trump kampi sa Russia. So kabit-kabit na, 'di ba? Ngayon, tingnan natin kung ano mangyari dito sa mga D D S na ito na pro-China pero pro-Trump. Kasi mukhang nagkakagulo na rin ang China at ang Amerika dahil sa pagpataw ni Trump ng ten percent additional tariff sa mga produkto galing China. At ang sabi ni Xi Jinping, aba, hindi lang naman daw tariff wars ang kaya ng China. Handa sila kahit anong klaseng gera, makipiggera sa China. So yung kinatatakutan ng ano ng mga D D S ay hindi naman tayo may kagagawan. Hindi dahil hindi tayo gigirahin ng China dahil sa ang gigirahin ng China ay Amerika, di ba? Tapos sila ngayon pro-D D S pero pro-China. Tingnan natin kung anong magiging posisyon nitong mga mga D D S na ito. Alam mo, ang nakalulungkot kasi ang diehard Duterte supporters, malinaw na alam natin kung saan lang na loyalty nila. Ang loyalty nila sa brand ng Duterte. Kung sino yung consistent. Kaya sila pro-China kasi si Duterte pro-China. Kaya nila nakita si Trump, kahit galit si Duterte sa Amerika, nakikita nila si Duterte sa, kay Trump eh. At kahit, you know, and therefore, by implication, gusto nila sira ang Russia, si Vladimir Putin, kasi kakampi yun ng, ni Trump. So, ganun, ganun ang pag-iisip. Okay? O, tingnan natin. Parang, parang, ano ba talaga? Anong posisyon, anong tayo nila sa demokrasya? Di ba? Pinaglalaban nilang kanilang kalayaang magsalita nitong mga vloggers na mga pinatawag ng House. Aba, hindi man nila alam sa China at saka sa Russia, hindi sila makakapagsalita. Ang social media doon, kontrolado. <laughs> So, yun, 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 yung, yung, yun yung point dito na parang ang, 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 ang iniisip natin, ano ba talaga ang diehard Duterte supporter? Nasaan ang loyalty nitong mga to? Parang katulad din ito ng mga MAGA na supporters ni Donald Trump. Make America Great Again. Na parang ang loyalty nila is not to the United States. It's to, it's not even to the Republican Party. But it is to Donald Trump. In the same manner that the loyalty of the diehard Duterte supporters, the fact that they are diehard Duterte supporter means that it's the Duterte brand. Pero ito ay na, uh, alam mo, pareho din ito sana. Kaya nga ako personally, ayoko ng mga word na diehard at loyalist eh. Kasi pag word na diehard o loyalist, ibig sabihin niyan, sasara mo na yung mata mo. Loyal ka na eh, kahit anong gawin. Diehard ka eh. Hindi dapat natin dinudiyos ang mga political figures.
Hindi na ba tayo diehard kay Duterte o loyal man kay Marcos? Loyal tayo dapat sa bansa. Loyal tayo dapat sa demokrasya. Loyal tayo dapat sa pagsulong ng mga karapatan ng tao. Di ba? So ngayon, uh, si Senator Bato nagagalit at tinatawag daw siyang pro-China. Kasi siyempre, kampanya, tatawagin siyang pro-China. Siya daw ay anti-communist. Pero ano ba ang gagawin? Anong ginagawa? Di ba? Patunayan. Huwag lang sa salita. Si Senator Padilla nakalulungkot na doon sa nakita natin kung paano bastusin ni Trump at ni Zelensky, ni, ni Vance, si President Zelensky ng Ukraine, ay ang nahanap pa niya na purihin ay si Trump. Hindi maganda to. <laughs> Naka, nakalulungkot. Okay? So, ang dapat nating itanong sa diehard Duterte supporters, kanino ba talaga kayo? Sa bayan o kay Duterte lamang? Yan lamang po ang pag-usapan natin ngayong umagang ito. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko inyong puso, at napabago ko ang pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Okay? Bukas, kikita-kita ulit tayo. Huwebes po ngayon, dapat kahapon tong usapang politikang ito. Bukas may usapang politika tayo. I'll try may having an usapang politika very early. Mga alas singko trenta siguro magpupusapan politika na ako para in time. Hindi ko, kasi may lakad ako maaga eh. Kailangan kong lumuwas na naman. So, kita-kita tayo bukas. Promise po yan. <laughs> Sana hindi ko makalimutan. Anyway, sige, gagawin natin lahat. Mag-a-alarm tayo para maaga tayong gumising at makapag-live ako sa Usapang Politika. O sige, dyan na lang muna. Ah, lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi doon sa mga team replay. Pero ngayon, umaga. See you tomorrow. Bye for now.